So, pupunta siya ngayon sa Singapore para manood muli ng F1 racing. Oh, para manood ng karera ng kotse. Alam mo, ganito lang yan. Nakapanood naman na ako noon eh. Nakapanood na ako noon, okay na yan. Naghihirap yung mga kababayan ko eh. Bagamat inimbitahan ako, oo, sasabihin ko sa Prime Minister ng Singapore, "Sir, if I will go with you in watching the F1 race, I can actually just watch it on television. It's being televised naman eh. But if I will go there and watch with you, will leave a bad taste sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas because we're still in nasa rice pandemic kami ngayon sa bigas. So mas matindi pa actually ang problema namin kaysa sa problema ng terorismo eh. O kasi ito, problema to ng mga kumakalam na sigura eh. Kasi ang ano naman, ang insensitive naman, Prime Minister, na sasama ako sa iyo manood dyan, tapos tuwang-tuwa ako manood ng mga mamahaling mga sasakyan. O tapos yung mga kababayan ko ron, naghahanap ng 41 at saka 45 na bigas. Hindi nila alam kung saan sila mamimili. O tapos ako rito pas party-party. Total, napanood ko naman na yan nung nakaraan. Eh, okay na yun, okay na yun. Medyo na-crucify na ako dun eh. Medyo binatikos na ako dun eh sa panonood ko nun eh. Oo eh. Eh actually, ang dami nga may nag-resign pa ngang dating magaling na soldier dahil dyan sa ginawa ko eh. Oo eh. Pero kaya ngayon, I will not the same mistake. Oh, pero ito, payag siya. Ah, talaga, libre. Sabi ko nga eh, napakapatay gutom naman ng presidente natin. I mean, sa sobrang dami naman ng pera niya during his, yung mga panahon na hindi naman siya presidente, I'm pretty sure kaya naman niyang manood niyan sa sobrang yaman niyo, bilyonaryo kayo eh. Oo, so parang ano yung hindi ka makatanggi sa libre? Hindi ka makatanggi sa ano sa'yo? So, di bali nang magsabi yung mga kababayan mo na ito naman presidente natin, nanood pa ng karera. Problemado na nga tayo rito, parang inuna pa yung karera kaysa sa atin. So okay lang sa'yo, nasabihan ka ng ganun, sir. Anyways, birthday naman niya yan. So, o sige, pakinggan natin yung BBM Singapore.
Biyaheng Singapore bukas si Pangulong Bongbong Marcos para sa 10 Asia Summit. Pero bukod dyan, manunood daw muli ang Pangulo ng Singapore Grand Prix na naging ugat ng mga banya ang at yan po ang tinutukan ni Jonathan Andal.
No, naging ugat ng mga batikos sa kanya. Mantakin mo, parang sinasabi ng mga tao, "Sir, nagkamali ka dyan. Nanood ka ng karera sa gitna ng dilubyo dahil may baha-baha nun sa Bulacan, eh, may namatay pa nga ng mga rescuers." Oo, so sabi niya siguro, eh kasi noon may bagyo naman noon. Eh ngayon wala naman bagyo. Wala naman bagyo ngayon, tsaka nagpa-price cap naman ako. I deserve this. So binatikos na siya noon, gagawin niya ulit ngayon. So ibig sabihin, hindi to weak. Hindi to weak, mga boss. Strong ito. Strong ang apog. Strong ang apog nito, mga bossing. Ibang klase. Oo.
Tatlong beses bilang president, balik Singapore bukas si Pangulong Bongbong Marcos. So sa kanyang ika-66 na kaarawan bukas, September 13. Sabi ng Malacanang, dadalo muna ang Pangulo sa 10th Asia Summit na inorganisa ng Milken Institute. Ibibida
Alam mo, natatandaan ko, birthday ni PRRD, umuwi siya sa Davao. Tapos meron silang isang lechon sa lamesa. Binatikos yun ng sandamakmak ng mga dilawan tae. Oh, galit na galit sila kay PRRD noon. Sabi, palitsyon-lechon ka pa. Yung mga Pilipino, gutom na, ang dami namamatay sa war on drugs, palitsyon-lechon ka pa. Anak ng tinapay naman kayo, presidente yan, birthday. Lechon lang yan, tapos yung damit niya, butas-butas pa. Ginanap sa bahay lang niya. Ano yung pag presidente ka, wala ka ng karapatang mag-celebrate ng birthday mo at maghanda ng lechon, tapos imbitahin mo yung mga kapamilya mo. Bawal na yun. So noong panahon ni PRRD, galit na galit sila. Pero ngayon, kita mo, birthday din, manunood ng karera. Tangka naman, di ba? Yan ang kapritsyo, yan ang luho. Yan ang luho talaga.
Raw ng Pangulo sa mga economic manager at business leaders dito ang ginagawa ng kanyang administrasyon para mapabuti ang buhay ng mga Pilipino sa kabila ng mga hamon sa mga nangyayari sa mundo. Tulong din daw ang Pangulo sa ibang business leaders para palakasin ang ugnayan natin sa ekonomiya at ang posibleng partnership ng Pilipinas at Singapore sa ilang industriya. Tapos niyan, mananatili pa rito ang Pangulo hanggang araw ng Linggo. Bago umuwi ng Pilipinas, manonood muna si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Formula 1 Singapore Grand Prix 2023. Inimbitahan daw kasi siya.
Inimbitahan ako eh. Pucha, BBM. Tapusin mo yung 6 years. Tapos hantayin mo kung saan ulit gaganapin niyang Grand Prix. Kung gusto mo magpasagasa ka dyan, walang problema. O, kayang-kaya mong bumili ng ticket, manood dyan. Kayang-kaya mo yan, sigurado ako. Sobrang yaman ninyo. 5 araw, anak ng toklay oh. Mas mahaba pa yung in-stay mo dyan kaysa dun sa ASEAN Summit ah. Ang galing, ang galing. Ibang klase.
Ng Prime Minister ng Singapore na si Lee Hsien Loong. Matatandaang noong nakaraang taon, binatikos ang Pangulo nang manood din ito ng F1 race sa Singapore ilang araw
Ano? Pucha, tinan mo Romualdez, ang payat mo pa dyan. Ang payat mo pa dyan, last year lang yan. Tingnan mo, gano'n nakataba si Romualdez ngayon. Busog na busog. Napansin nyo, di ba? Payat pa si Romualdez dyan, oh. Nakita nyo si Romualdez nung nagpunta siya dun sa raid dyan sa may, yung raid ng warehouse ng bigas. Pucha, yung ano niya, yung barong niya parang sasabog.
matapos manalasa ang bagyong Karding. Pero sagot noon ng Pangulo, paraan niya yon para makipag-usap tungkol sa negosyo at pamumuhunan para sa Pilipinas.
Anak ng tokwa. Makita, 3 beses ka na nag-Singapore sa loob ng mahigit 1 taon. Hindi nyo pa ba naayos yung usapan nyo? Hindi nyo ba kaya mag-text? Mag-text, magtawagan sa cellphone, mag-email, hindi nyo kaya? Kailangan talaga nag-uusap kayo dyan sa karerahan.
Mula rito sa Singapore, para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24.
Yeah, by the way kasi, in fairness, yan pong F1 race sa Singapore, kakaiba po yan. Sobrang ganda niyan, alam mo kung bakit. Maliit lang kasi yung Singapore, tapos wala naman silang racetrack. Alam mo ba na Ganyan kaganda kalsada sa Singapore. Ay, yung kalsada sa Singapore eh racetrack, kumbaga parang quality, racetrack quality. Kasi yung F1 dyan sa Singapore, dumadaan siya mismo sa mga kalsada na dinadaanan ng sasakyan. Sinasara lang nila yung part ng city ng Singapore, kasama yun dun sa kanilang ano, sa kanilang circuit.